At so ayan, good morning, good morning po mga kapising, at tayo po ay lalaot muli. Ah, kahapon po nakalaot tayo, kahit paano po meron naman tayong huli. At ah, ngayon po ay araw ng Huwebes. At patuloy muna tayong lumapit sa ating Panginoon Diyos na makapangyarihan sa lahat. Hallelujah Lord. Panginoong Hesus, muli salamat po sa umagang ito. Sa patuloy niyo po pag-iingat, gabay, lakasan, at sa patuloy na pagbibigay po ng blessing, Panginoon. Kaya sa umagang ito, Lord, ano man yung nakikita niyo po karumihan sa aking puso, sa aking isip, patawarin niyo po ako, Lord, upang maging maayos yung aking pong paglapit sa araw na ito. Ganun din po, Lord, ingatan niyo po aking pamilya. Mula sa aking panganay hanggang sa aking apo. Ingatan niyo po sila. Ito niyo po sila samahan. Maging sa mga kapatiran namin sa C O G Fisher Mall. At sa lahat po na patuloy na tumatangkilik sa aking channel. Ingatan niyo rin po at maging ang bansang Pilipinas. Kaya maraming maraming salamat sa pangalan ni Jesus. Uh, amen. At maging yung hulihin ko po pala, sa iyo lamang, Lord, patuloy na hinihiling. Pagpalain niyo nga po, Lord, yung paglaot niyo sa araw na ito. In Jesus' name we pray, amen. So, ayan mga kapising, ang ating oras po ay alas sais trenta na po ng umaga. Ayan po yung aming lugar ng Navotas. Mataas na po yung sikat ng araw mga kapising. At kung mapapansin niyo po, yung kulay po ng tubig, mint green. Ay, hindi po pala mint green, suka. Dahil may masama na naman po tubig, hindi po nawawala yung uh, pamumuti ng tubig. Dahil sa tuwing November po talaga ganito yan. Dahil hindi po malakas ang agos, hindi po siya natatangay palabas. Mamaya na po mga kapising, at sana patuloy niyo po ako sa mga, patuloy po tayo mag-enjoy. Ako nga pala si Rey Fishing Adventure T V at patuloy po nagpapasalamat sa inyo. Sa inyo. God bless.
Ah, so ayan mga kapising, testing muna tayo dito sa binab ano dating binabantayan ni Jow. Tawagin namin. Tulad pa rin po ng dati yung ating gamit. Handline fishing, hagis-hagis. Tayo po yung magsimula na mga kapising. Ayan po yung ating pain, hipon, bukay. Testing po tayo rito. Dumalang po kasi doon sa may boulevard, kaya dito muna tayo nagpunta. O ayan na po mga kapising. Ah, kadali tayo mga kapising. Sabay pa yung mamali. Apak-apak natin yung isa mga kapising. Ay, bakuko pala ito isa. Eh, isa po mamali. Yung isa sayang, nalagot kanina mga kapising. Kagulo-gulo na mga kapising. Ah. Uy. Dali yung daliri natin mga kapising. Masok kasi yung taga. Mamali, kapising. Peace on mga kapising. Mga kuko mga kapising.
Oh. Ah. Ko mga kapising. Fish on mga kapising. Bikaw na naman mga kapising. Uy, putol. Nalunok mga kapising, lagot. Talim po kasi ng bibig niyan eh. Kaya mga kapising, nakadayo tayo mamali. Mahirap lang videohan mga kapising pag ako lang mag-isa. Papihira. Nagsabay yan mga kapising, yung isa lagot. Pinwersa mga kapising. Mamali na to mga kapising. Ay. Ay, mga kapising oh. Mamali. Fish on mga kamamali. Kumakain mga kapising, mamali. Huh. Tumalon mga kapising, papasok sa loob ng salok. Galing. Mamali mga kapising. Matakaw to mga kapising kasi ano to eh. Mga medyahan. Mali na naman mga kapising. Mahirap spersahin mga kapising, malalagot eh. Kailangan natin salukin mga kapising. Uy, dito. Sumuot pa sa pain mga kapising. Ito sa kabila. Yeah. Fish on mga kamamali.
Iyon oh. Medyo maliit lang ng konti kaya kaya-kaya sampa. So ayan mga kapising, nakabakas tayo lapu-lapu. Wala po mga kapising. Ulan na naman mga kapising. Ulan na sa Metro Manila mga kapising. Hila tayo mga kapising, bakuko. Malaban mga kapising. Sumabit pa sa pain mga kapising. Uy. Bakuko mga kapising. Iyon. Pambira jumbo mga kapising. Bakuko. Oversize mga kapising. Kaya pala malakas. Ah. Mukha pa lang mga kapising oh. Okay. Nilunok mga kapising. Agoy. Putol na lang to ano mga kapising. Bakuko. Peace on mga kapising. Bakuko mga kapising. Palaban. Uho.
Uy, tinakbo yung isa mga kapising. Nagsabay mga kapising. Lalakas mga kapising. Uh. Wawala yung dalawa mga kapising. Kuko, kapising. Diyan muna natin lalagay mga kapising. Tanggalin natin yung isa mga kapising. Ah. Dali yung ating daliri mga kapising. Sugat po mga kapising. Ah, so ayan mga kapising yung huli natin. Buti kumain po yung bako ko ngayong hapon. Yung ilalim po niyan mamali. Salamat sa Lord at binigyan tayo ng blessing. Ah, so ayan mga kapising, tayo po uwi na. Ah, medyo hapon na rin naman at may gawain po kami mamaya kaya uwi na po ako. So yun po, no, salamat po sa inyong pagsama at salamat sa at nawa po nag-enjoy po kayo. At to God be the glory po. God bless po sa atin lahat. Shoutout po sa mga patuloy na sumusuporta sa, sa aking channel, kaya sa Rey Fishing Adventure T V. God bless.